Hello, my friend. My friend, where's the summer piknikan? What? Where's the summer piknikan? So ito guys, no, yung kaganapan dito sa piknikan sa may Sumil. Kita nyo naman kung gaano karami yung mga tao dito. So dinagsa guys, no, kasi ito yung pagkakataon na sama-sama, kumbaga family bonding ito. <laughs> Tingnan mo naman guys. So dinagsa talaga, dinagsa ng tao ngayon yung piknikan dito nga sa Sumil guys, no. Kita nyo naman dito, no. So ito, oh, makita mo lang sila na masaya, masaya ka na rin. Tignan mo, kanya-kanyang video-video, picture-picture guys, no. So bababa tayo doon sa may ilalim ng tulay. So grupo-grupo. Ganito rin yan guys yung itsura niya. So pwede pa rin mag-picnic dyan. Ang araw ng 2024, January 1.
Oo.
So New Year. So marami nga nagpipiknik dito. So tignan mo yung mga nakapark na mga sasakyan dyan guys.
Sasakyan.
So ayan oh. Up! Up! <laughs>
Oo.
Ito yung malalim guys, no. Sa kung napapanood nyo yung mga dati nating upload na video, galing.
Ya. Oo.
<laughs> Ito yung malalim. So medyo ito yung kahapon eh, medyo malakas yung agos ng tubig dyan eh.
Kaya medyo humina.
Ngayon medyo okay na oh. Dahil humina na yung tubig. So dito oh.
Oh, ayos oh.
So ganito yung mga ganap dito guys, no, sa piknikan sa Sumil. Ito. <laughs> Kaya no. Guys. So mayroon ding may iba dito nagbabaon. So mga tira siguro sa paghanda ng gabi. <laughs> So binaon nila. Anong oras na ngayon? Alas 11 na. Alas 11. So ayan guys, oh. Alas 11 na ng tanghali. Pero ganito pa kaya? Ganito yung kaganapan. Sa baba. Hello, Sumil! Piknikan sa Sumil! Hi! Happy New Year sa lahat! So bababa kami dito guys. So ito nga sa dati kong vlog. Kaya nga maganda yung, napakaganda yung ginawa nila dito dahil rough, hindi siya madulas. Ayan, tuwang-tuwa yung mga bata guys, no? Ay, wow, yoho! Yun, oh. Okay. <laughs> So maganda, maganda ang tubig, malinaw.
Yan. Ito naman yung kaganapan dito sa may ilalim ng tulay. So, may umuusok dyan. So, may iba nagluluto, ano? Nag-iihaw-ihaw. Ayan. <laughs> Ihaw-ihaw para yung banding nga, ika nga, banding sa pamilya. Ayan, ihaw-ihaw, oh. <laughs> Banding lang. So, andito na tayo sa baba ng tulay guys, no? Ito na yon, oh. Ayan. So, ang mga bata dito, safe sila kasi mayroon talagang pwedeng pagliguan ng mga bata. So, malinis naman yan kasi malang naglalaro ng mga bata dyan. Okay yan. Oo.
Nico!
So, ito na yung pinakababa niya. Okay. Oh, may hagdanan pa guys, no? <laughs> May tapakan pag bumaba ka dito. So, ito yung sinasabi ko dito. Kahit mga bata pwede magtakbuhan dito at safe sila. Napakababaw yung tubig niya, no? Dito, pwede silang maglaro. Ayan. Kagaya niyan. So, puno na nga kasi doon sa may taas guys. So, yung iba dito na sa may baba. Okay naman, malinis naman yung tubig guys dito guys, no? So, ito yan, oh. Tignan mo, oh. Ayan. Hi, pre! <laughs> Meron din naka-live dito guys, no? Ayan, oh. Naka-live video. Oh, mga <laughs> hello, guys. Oh, mga aritaw.
Habang wala pang ano, Hi!
Oh. Hello.
Baba na, dali!
<laughs> Okay na, okay na.
Hi! Hello!
Hello. Ayan na.
Dali na, baba na!
Ano, ang sarap na ng higa niyo sa van, no?
Okay. <laughs> Ayan.
Sarap na ng higa niyo sa van.